Hello guys! Good day sa ating lahat, and for today's video, gagawa naman, gagawa na naman tayo ng isang pangmalakasang reaction video. Ako kasi guys, laking probinsya kasi ako. Mm-hmm. Certified na batang eighties and nineties. Kasi nasa kalagitnaan ako ng ano nila. Eh, wag na natin explain. And meron kaming mga tanim na cactus, hindi naman karamihan, pero may tanim kami noon. Pero hindi ko in-expect na kinakain pala. May kinakain pala doon sa part na noon. Hindi ko alam kung, basta na may napanood ako. Yung may tumutu-, may ano siya, something na ano, may binuksan, then kinain. So, ako, sa sobrang tagal ko sa probinsya, wala pa akong nabalitaan na kinakain pala yung cactus. Paano ko nasabi? Panoorin natin guys. Ayan. Ayan. Kita nyo naman. O, ayan, o, binuksan. Binuksan. O, may kulay pula na parang, oh, oh. Parang ano siya. Hindi mo malaman kung pakwan o ano eh. Kinakain pala yun. So, ngayon ko lang naisip. Kinakain pala yun. Paano nangyari yun? So, mga nakakaalam guys, paki-comment naman dyan. So, yun lamang guys. Thank you for watching. Peace!